Buenos dias, damas y caballeros. Uh, we had to wake up early and disturb our rest sana. <laughs> Our plant rest today dahil uh, alam nyo naman dito sa Vlogcaster Channel, we are on a mission to uh, expose fake news whenever we see them. Kaya kagabi hinabol natin yung fake news kay uh, Senator Ping Lacson at uh, nakita natin kalat na kalat na pala yun. Uh, ang dami, ang dami, na viral na rin pala yun sa sa uh, pati sa social media site ni Jay Sonza, yung one million a year, uh, one million a month na na public relations uh, operator or advisor ni uh, Pastor Apollo Quiboloy. So that's why hinabol natin yun. At ngayon naman, kahit busy tayo, we have series of meetings uh, pa rin kahit on a Sunday kasi uh, malapit na nga tayo umalis sa uh, pabalik uh, ng Zamboanga at uh, babalik na tayo sa Manila at last. No? Medyo namimiss ko na talaga yung mga anak ko doon. Uh, pero pupunta naman sila dito bago sabay-sabay kami bumalik ng Manila. Uh, so, uh, uh, we but uh, in spite of that, in spite yung tight schedule natin, we have to report this uh, bago ito kumalat na naman. Ito na naman panibagong fake news nila. Obviously, fake news ito kasi chinek na ito ng mga ng B A T team natin, pina-check natin na uh, uh, na, uh, just this morning, ka, kahit naka-day off sila, pinakiusap, pinakiusapan natin, wala naman tayo, wala naman sila nakita na mga balita either sa, kasi sabi dito galing sa S M N I at uh, or other news network or mismo sa sa social media site ni Badoy. Wala naman tayo nakita na ganito. Ang nakikita lang natin, style na naman nila ito para gamitin ito, lalo na yung siguro yung mga nag-uudyok na mag-people power, eh active talaga ito sila, si Badoy, isa ito sa mga nag-i-speech parati dyan sa sa palpak or uh, or nilalangaw na people power, baka another style nila ito para kwan na naman, para gawin dahilan, para pag, pag-udyukin ang tao para mag people power na daw. Lalo na siyempre yung mga yung mga Duterte supporters. At nakita natin na ginawa na nila ito kay uh, kay uh, Zuleika Lopez na wala naman sakit pero nagkasakit-sakitan para maka-maximum drama pa sa paiyak-iyak. Pero ngayon nung pinakawalan ng uh, pinakawalan ng uh, uh, Committee on uh, on uh, Public uh, Order and ano on Committee on Good Government and Public Accountability ay mabilis pa sa kidlat, uh, kumaripas sa uh, palabas ng ospital. <laughs> Wala pala, wala pala sakit. <laughs> Kayang tumakbo. Tara na, tara na, tumakbo pa. <laughs> Suddenly, suddenly hindi na naka-wheelchair <laughs> at hindi na nakakuan, naka-hospital bed. <laughs> Ma galing talaga sa drama nito mga kaya minabuti natin to bring this to your attention na walang katotohanan <laughs> itong drama nila. Uh, ito lang talaga, obviously, gusto lang talaga nila gawin na para makuha yung imbes sa uh, yung yung narrative ng mga istorya ay natalo siya sa kaso, imbes mapahiya sila lahat, sama sila, sama sila, sama sila mapahiya, pero dito nagpapakita na kunwari siya pa ang victim, hindi si Atom Araullo. Kaya mamaya i-play natin yung video ni Atom Araullo, pati yung lawyer niya si uh, si uh, pati yung lawyer niya na in-explain nila bakit nila final yung kaso. Ah, uh, okay. Itong itong post na ito galing sa House of Representatives. Thieves, ha, mga magnanakaw. How, uh, House of Representatives uh, uh, social media site with one hundred eight point two thousand members. So malaki rin, ha? one oh eight point two members. one oh eight point two thousand, ha? So laki nito, ha? Big uh, social media site ito. One, uh, one hundred eight thousand uh, mem- uh, subscribers. At ang title nito, House of Representatives, yung thieves niya, yung magnanakaw at uh, butasang pambansa. Yan, sabi, Lorraine Bado, uh, Lorraine Marie Badoy in critical condition due to stroke.
The former, the former N T F L C A C, L C A C official suffered a second stroke after news of a Quezon City court ordering her to pay two million pesos for maliciously disseminating defamatory statements against journalist Atom Araullo and his mother, Carol Araullo. Yan. At uh, maganda naman kahit uh, kahit uh, pro-Badoy ito or paawa effect kay Badoy, pero yung mga reaction ay uh, ay uh, laban pa rin kay Badoy. Sabi pa nito si Car si Charlo Luis uh, Sancho Flores, di pa dineretso. <laughs> Ah, sabi ni Men, sabi naman ni Cecil Impens, nagka-stroke dahil sa bayarang milyon kay Atom Araullo, malaking aral yan para sa kanya. Naging salot siya sa kapwa. <laughs> Yan. Ah, ah, sabi pa nitong ni Marlon J. Bernasor, dalhin po sa pinakamalayong hospital. Ah, ah, sabi pa ni Jose po, God is good. Thank you, Lord. Sana bawasan na mo po ah, ng masama ang bansa natin. Ah, sabi pa ni Gemma Martinez, sus, drama lang at natalo sa kaso. two million plus ang babayaran niya. Yon. Sabi ni Manny Padilla, fake news ba ito to get sympathy o para makaiwas sa babayaran? So pwede, pwede tama ito si uh, si uh, Gemma, ano, si Manny Padilla, dahil uh, dalawa lang ito eh, para iwasan yung uh, pagbayad ng uh, two million at uh, isa para paawa effect, pa victim effect, para para siya na naman maging dahilan kasi na, na wala na yung si Kwan eh, at hindi na bumibisita si Sara at si Digong Duterte. So wala na si Zuleika Lopez. So siya na ang bagong Zuleika Lopez. Siya na ang bagong uh, uh, Joan of Arc daw <laughs> ng mga ano. Kaya pupunta siya dyan, naka-wheelchair. <laughs> Ah, kung ako kay Badoy, ituloy na lang niya ito. Sabihin na niya, naka-second stroke. Uy, kung second stroke, delikado na yan. No? So, bumalik tayo dito kay uh, uh, sa news ni Atom Araullo na kung saan nag, kung kailan nag-file siya ng kaso at si Attorney Lavinia, Attorney Lavinia yung at yung attorney niya, para makita natin kung ano talaga ang konteksto kung bakit nag-file siya ng kaso. And thank you, Rappler, ah, for this uh, for this uh, video. Ah, sandali. Hindi pa pala naka-on yung kwan natin. Ah, Sabi ni Connie Javier, uh, she can afford to pay two million. I, I agree. Pero malaking problema niya, Connie, ha? Uh, usually, uh, ang, uh, ang company ang nagbabayad ng uh, libel, libel uh, or lawyer at saka damages sa libel. Tulad ako, meron rin ako one hundred, the, the highest in the country, ha? The highest in the country. Nung inexpose ko yung sabwatan ng isang presidente at saka isang negosyante para nakawin ang Pilipinas, ako ang nakasuhan ng pinaka-highest libel, libel case sa bansa. Ang halaga, hinihingi nung bilyonaryo o trilyonaryo na ata, hinihingi nun na one hundred twenty million pesos uh, na babayaran ko at babayaran ng Philippine Daily Inquirer. Uh, sa awa ng Diyos, medyo malakas naman yung kaso namin laban doon sa Chinese tycoon at uh, nandyan na siya pending sa Supreme Court for the long, longest time. Pero uh, positive naman tayo na manalo tayo doon sa kaso. Uh, na-filean yun sa akin nung gumawa ako ng expose sa Philippine Daily Inquirer. Kaya wag na kayo magtaka kung uh, kung uh, mahilig tayo gumawa rin ng expose dito sa uh, uh, Vlogcaster dahil ganun rin ang uh, ang role ko sa Philippine Daily Inquirer as investigative journalist. So two billion, uh, two, one hundred twenty million ang hinihingi damage sa akin at sa Inquirer. Uh, si Sandy, yung sa, Inquirer President na si Sandy Prieto. Uh, pero uh, buti na lang lahat ng mga lahat ng mga lawyer, fees ko, uh, pagbayad sa uh, pag-hire ng lawyer para luma, laba, lumaban ng kaso, uh, lahat Inquirer ang sagot. Dito I presume ganun rin kay uh, kay Badoy. Ang problema lang, nakita natin naka-freeze yung pera ni Quiboloy. So I'm sure ngayon wala na. Baka siya na pababayaran ni Quiboloy nito eh. Uh, later on magba-vlog tayo. Ang dami palang kaso na filean sa kanya. Ang dami for damages. Maubos siya dyan. Alam ko marami na siyang nakaw na, na nagawa uh, sa sa marami na siyang pera na tanggap sa N T F L C A C, sa S M N I, kay Quiboloy, kay Duterte. Pero ma- baka maubos yan sa daming kaso, sa dami ng mga lawyers fees binabayaran niya monthly at yung mga yung mga daños perjuicios uh, na uh, hinihingi ng mga biktima niya. So sana dumami pa, kaya ipip, ma, dumami pa yung mga magpa-file ng kaso sa kanya, kaya ipe-play natin itong video na ito para yung mga biktima makita nila na may basehan talaga sila para mag-file ng kaso.
Dali. <coughs> Sana okay na to.
Extemporaneous na lang. So ngayong araw, nagsampa ako ng kasong sibil laban kay uh, former Undersecretary Lorraine
Last December lang ito ha. I think December uh, thirteen ha. Marlene, welcome back. <laughs> Okay.
Badoy Partosa at kay Jeffrey Celiz dahil sa kanilang uh, mapanirang mga pahayag at uh, paninirang puri laban sa akin at sa aking pamilya sa pamamagitan ng kanilang programming sa S M N I at sa social media. Uh, ito ay kasong
Sandali, nagloloko yung kan ko ah.
sibil lamang at hindi ako magsasampa ng kasong kriminal sa ngayon dahil uh, tutol ako sa criminalization ng libel dahil tingin ko ito'y ginagamit sa panggigipit din sa legitimate media. Pero dapat mapanagot ang mga pasimuno ng pagpapakalat ng disinformation, lalo't kung hindi ito pipigilan, uh, ito ay maaari magkaroon ng uh, matinding epekto, hindi lamang sa kalusugan ng aking pamilya, kundi sa demokrasya sa kabuuan. Uh, kaya ako nagpasya na magsampa ng kaso.
Ano po ang estimate damages na hihingin niyo po dito sa dalawa?
Uh, nasa
Ay.
dalawang milyon. Dalawang milyong piso.
Dal- dalawang milyon.
You talked about the, sir, sorry, nasa na po. You talked about yung, yung, yung uh, naging mental toll niyo po for your family.
Hmm.
Uh, kumusta po si Ma'am ngayon after she filed the case?
<laughs> Okay naman.
Carry, carry.
<laughs> um, I mean, sa, sa kabuuan, uh, ma, alam niyo naman kung gaano kahirap. Minsan may nakakaaway lang tayo sa social media, nakaka-stress. Diba? Pero sa kasong ito, meron pang dagdag na problema doon sa
Nagloloko yung kan ko ah. Bakit?
kaligtasan ng mga narerekta. Dahil alam natin at nakikita natin kung ano yung nagiging epekto nito lalo sa mga walang laban. Uh, bagamat ako naman ay hindi partikular na nangangamba sa aking buhay, palagay ko meron akong pribilehiyo na uh, magkakaroon ng malakas na support system. Importante pa rin na yung mga may kakayanan ay uh, gawin yung ganito at manindigan para sa mga walang kakayahan na ipagtanggol ang kanilang sarili.
You guys are another question.
Meron pa?
Bakit ho importante na dalhin sa korte
Attorney Lavinia.
Yung mga, yung issue ng red tagging?
Attorney Lavinia.
Ah, para yun sa accountability. Napakahalaga na gawin natin accountable yung mga nagre-red tag ah, at yung ah, mga masamang consequences ng pagre-red tag, di ba? Ah, gaya na sinabi ni, ni Atom, ah, may consequences yun sa kanya, sa pamilya, sa lipunan. Ah, yung court, marami na kaming sinusubukang forums, ah, ah, importante na yung court yung forum, at importante yung civil liability, lalo na for a media person, ayaw natin ng libel, di ba? Na gagamitin to civil code ang ginamit dito. Sinasabi kasi ng civil code, bawal ka maging mapang-api, bawal ka ah, mang-away ng kapwa na walang dahilan, bawal ka mag ah, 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 salita ng ganito sa iyong kapwa-tao. So yun ang ginagamit namin, napakasimpleng provision ng civil code na kung makuha namin, kahit hindi masyadong malaki, kasi sabi namin reasonable amount lang, uh, Tom's reputation and mental health and the family is what more, more than two million, di ba? In fact, priceless yon. But kailangan sa court kasi reasonable, pero kailangan big enough na may, di ba, may bigat naman sa mga ah, ah, hinahabol natin dito.
Attorney, when are we expecting a response from the two, ano?
Well, it, ang first step, yung ginawa namin ngayon is to file the case. Kagabi pa lang, uh, final na electronically, ngayon physically, within the week, uh, kasi Tuesday, Monday, Tuesday, Monday.
Yes, sir.
So within the week, baka nga today, I don't know kung kailan i-raffle yung case. So we'll know the judge. After that, i- i-order yung uh, respondent, maybe in two or three weeks, one month at the most, makukuha na ng respondents na na uh, sila yung ano no, yung defendants na kailangan sila sumagot dito.
Okay, tama ito si ah, si ah, si ah O- Omei wa Mau Shinde Shindeiru. Generous, gen, generous pa yung two M.
Meron akong hinandang statement pero
Dapat five M. Oo, tama kasi kung ako yan, five M or ten M ang ah, hingi ko dalyos perwisyo. Di bale na malaki ang bayad ko sa the court docket at sa lawyer kasi depende sa percentage yung matatanggap mo, ah, yun rin ang bayad, laking bayad mo sa lawyer. Pero worth it kasi lalo na yung pan, nilalagay ka sa alanganin, nilalagay ka sa peligro. So, Tulad ng sinabi ni, uh, ni Atom, uh, kwan pa ito ha, uh, kwan lang nila, hindi nila gaano, naawa pa sila kay Badoy. So, kaya, kaya sila, kaya nagfe-fake news yung mga D D S kasi sampal ito sa kanila eh. Pahiya sila dito, kumbaga nabisto na naman uh, at sinabi na naman ng korte na tulad yung uh, sa mga mga pagkatalo nila sa mga korte, yung walang walang wala sila nakukuha ng mga hold uh, ng mga temporary restraining order sa pag, pagsara sa sa S M N I, wala sila nakuhang temporary restraining order para mapigil yung pag-aresto ni Quiboloy or ma, ma, ma-hospital arrest siya na hiningi nila sa korte. Lahat ito ng mga desisyon ng korte ay sampal sa kanila kasi parang sinasabi na rin ng korte na mali sila, mali ang ginagawa nila. Kaya ayaw nila aminin na mali sila. Kaya iniiba nila yung istorya. Embes na talo sila sa korte at parang sinabi na rin ng judge, ng judge na criminal activity yung ginagawa nila at nang-aabuso na sila, parang sinasabi nilang pinapa, uh, pinapakalat nila mensahe ngayon na parang pabiktima sila, biktima ng biktima sila ng political persecution, biktima sila ng legal persecution, biktima sila ng judicial persecution or unfair yung mga korte sa kanila. In fact, ganun ang statement ni Badoy na unfair, hindi daw binigyan yung side nila para mag-explain kung ano, ano pa ba <laughs> kailangan i-explain yung video nyo mismo. Although binigyan sila ng chance na explain, pero ang hiningi lang ng korte, uh, nag-focus lang yung korte para suriin kung tama o, o hindi yung uh, tape. Nung na-establish na tama nga, hindi nga fake, uh, hindi nga uh, A I ang tape na yun na kung saan red tag nila si Badoy repeat and si uh, Atom Araullo pati nanay niya repeatedly from twenty twenty-two to twenty twenty-three, yun lang mismo, doon lang nakasentro talaga. Pero yun, marami pa silang gusto i-explain daw, ganon-ganon. Eh, wala <laughs> namang klarong-klaro na ginawa talaga nila yung red tagging na yun. Oy, si Banang uh, two eight one. Dali. Si Banang two eight one na sabi niya, sabi niya, my husband and I appreciate you being an independent and truthful blogger. Greetings from Virginia Beach. Wow, <laughs> Virginia Beach. Virginia, California. Wow, sana all naman po. Kumusta dyan, no? Kahit sa Virginia siguro, mala- malamig na, no?
Ah, Banang two eight one. Mucho y mas gracias sa, sa suporta sa V A T team. Ha? Really appreciate yung mga ganito, mga ganito mga comments that make me minsan nakakatamad na rin nag-vlog, maaga pa, mas maganda magkape-kape muna, mag-relax-relax muna, pero uh, mag uh, mag uh, uh, computer games, <laughs> mahilig rin tayo sa computer games, mag-Netflix o magkwento-kwento lang dito, magmuni-muni. Pero uh, we do this for uh, love of God and country. Responsibilidad natin ito. Tulad ng sinabi ni Atom na yung may kakayahan na ma- uh, uh, mag-file ng kaso, o tayo rin, may yung may kakayahan, may time at saka may resources, may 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 savings para bayaran yung yung V A T team natin para gumawa ng ng research tulad na ito. It is also our responsibility to to help the country kasi yung nga, may mga vloggers na nabayaran nila Marcos at nila Liza Liza Araneta Marcos at ni Romualdez, may mga vloggers na bayaran nila mga Duterte. Sino naman ang vlogger na wala naman pera si Inang Bayan? Ah, wala nang, walang pera si Inang Bayan. Buti sana kung tatawagin ni Inang Bayan, oy, bat, halika dito. Ha? Kung tutulungan kita sa vlogging mo. Wala eh. So we have to do it. We have to take up the cudgel, sabi sa English. We have to take up the responsibility of telling the truth in the face of lies from both camps. Both camps, ha? Kasi marami rin tayo iba-vlog na mga katiwalian ni Romualdez, ha? Later on. Kaya thank you, Banang two eight one. Kahit ito si Banang, by helping vlogcaster even while they're enjoying the beach in Virginia, but they are also helping the country by supporting independent and truthful vlogging. So thank you po. Really appreciate this. So yan. So yan lang po. Uh, tatlong dahilan. Una, syempre paawa effect. Baka, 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 beke naman, beke naman. Maga, magawing pangbasehan para bumalik yung mga tao. Yung singkwenta o twenty katao. <laughs> Kahit mga vlogger na lang dyan sa EDSA Shrine. Kasi kuwan na sila. Uh, umalis na sila dyan. Nag-alsa balutan na sila. Last Monday pa. At wala rin nangyari yung every Friday nila. Nilangaw rin sila ka, uh, the other day. And then uh, para para ma, mapaawa effect dito kay uh, kay uh, at uh, kay kay uh, uh, Badoy at parang ip- ipalabas na rin sa korte na nagkakasakit-sakit siya ng katakot-takot kaya hindi na niya kaya bayaran yung two million. <laughs> So para takasan yung, ba- yung bayad. Pangatlo, para lang man na maipakita na kinakawawa sila at uh, unfair sa kanila kaya natalo sila. Hindi dahil uh, sinabi ng korte na criminal act ang mga ginagawa nila, illegal act ang ginagawa nila, parang ipakita tama ang ginagawa nila, kaya lang pinipersecute sila ng korte. Oy, humabol si Erwin Baetiong. Thank you ha, Erwin. Uh, from U K, ha, all the way from U K. Thank you for this patriotic act of supporting independent and truthful vlogger kasi lilima na lang kami, unfortunately. <laughs> Lilima na lang, ha? Oh, thank you very much sa mga nauna nag, uh, nag-join sa atin, si Erwin Varela, si Mira Inoue, si Percival Kilop, si Rafael Arellano, si, si Marlene of course, si uh, ang dating kampiyon, uh, uh, si Nob Ogral, buenos dias to. Mucho y mas gracias a todos. Humabol si Maximo Dakaya. And also pala, bago natin makalimutan, bago natin makalimutan, okay. Uh, meron sana ako pahabol na balita. Pero later na lang, later na, hindi ko mahanap yung cellphone ko. O yun, humabol rin si Nob Ogral ng uh, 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 kwan, uh, show of uh, support sa independent and truthful vlogging. Ha? Salamat po. Okay guys, thank you very much for watching and uh, I'll be seeing you in my next vlog.